Maligayang pagbabalik mga pusong palaban. Medyo matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-video. Hmm, dahil sa pinagdadaanan ko nga. Sobrang depressed na ako. Nilalabanan ko lang. Ah, ang hirap pala. Ang hirap ng depression. Kaya sa mga tulad kong nakaranas depression, laban lang tayo guys at think positive at dasal lang po. Kahit sobrang bigat na ng nararamdaman natin. Dasal at tiwala lang. Kahit gaano kasakit, kahit gaano kabigat, laban lang po tayo. Dahil yun ang tama. Dahil yun ang dapat. Dahil yun ang tama, yun ang dapat. Hmm. Ang bigat. Sobrang bigat pero kailangan lumaban. Dahil kung papaapekto ka, talo ka rin.